Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Sina Makro, Amara, Makil at Toro, sobrang nagtataka ang mga ito at nagkakatinginan na lamang. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, tuluyan nang naglaho ang mga amaranhig. Samantalang ang katawan nila ni Manong Duroy at Manong Duday, umuusok ang mga ito at unti-unting naaagnas. Ganon din ang nangyayari doon sa punyal na nasa loob ng kwarto. Naaagnas din ito habang umuusok. Pagpasok nila ni Makro at Amara doon sa loob, nagulat na lamang ang mga ito nang makita nilang nawala na doon ang punyal. Ngunit naabutan naman nila ang huling pagliliwanag nito at ang pag-usok. Wika nitong si Amara. Mukhang kasabay ng kamatayan ng mag-asawa na sina Manong Duroy at Manang Duday, Makro, kasabay din na naglalaho ang punyal. Tama ka, Amara. Ngunit nahiwagaan pa rin ako sa mga bagay na ito. Bakit kaya nagsiatrasan ang mga aswang na iyon nang mamatay ang mag-asawang ito? Maaari kayang pinuno ng mga amaranhig ang pamilya nitong si Manong Duroy. Ngunit ang mahalaga, Amara, buo pa rin ang mga koleksyon ni Don Renato, maliban lamang doon sa naglalaho na punyal. Agad na tinawagan ni Makro ang Don at sinabi ang lahat ng mga pangyayaring iyon sa gabing ito. Nang marinig ito ni Don Renato, namangha din ito at napadilat ang mga mata. Ibig sabihin lamang, mga aswang pala ang lihim na sumusunod sa kanila. At kung hindi nakuha ng mga ito ang grupo ng serbisyo nila ni Makro, maaaring patay na ang Don at ang mga tauhan nito ngayon. Wika ng Don sa kanila.
na bukas na bukas din pupunta ang mga ito sa lugar dito sa Bukirin para kunin na ang mga pagmamayari niyang mga koleksyon. Bukas na rin darating ang mga masasakyan ng mga ito sa gagawin nilang paglipat sa mga ito doon sa ibang bansa. Sa gabing iyon, ginagamot ng mga ito ang kanilang mga natamong sugat sa labanan. Tagumpay sina Makro sa kanilang misyon sa lugar na ito. Tanong nitong si Turo kay Makro. Kaibigan ng Makro, matutuloy ba tayo sa pagbabalik natin doon sa isla ng Siquijor? Hindi ko rin alam, Turo. Ngunit sana matutuloy na tayo. May mga kakailanganin pa akong mga bagay na malalaman at matutunan kay Tatay Dadoy. Sana pagkatapos ng lahat na ito, wala na muna tayong misyon. Kinabukasan, dumating na doon ang grupo nitong si Don Renato. May dalang mga sasakyan na ang mga ito at mga dayuhan na din na makakasama ng mga ito sa pagbiyahe ng mga koleksyon ng Don. Binigyan na din ang grupo nila ni Makro ng karampatang halaga para sa kanilang serbisyo. Matapos ang mga pangyayaring iyon, bumalik na ang mga ito doon sa bayan ng San Nicolas. Plano nila ni Makro na magpapaalam muna kay Tata Mac na bumalik muna ang mga ito doon sa isla ng Siquijor. Ngunit bago nila gawin ang kanilang mga plano, naisip nitong si Makro na dadalawin muna nila ang kanyang kapatid na si Buhawi na sa mga pagkakataon na iyon tahimik nang namumuhay doon sa bukirin ng Kalye Trece. Samantalang itong si Buhawi, sabik na itong makita ang kanyang panganay. Halatang halata na kasi talaga ang tiyan nitong si Maya dahil unti-unting lumulubo na nga ito. Ang mga tauhan naman nitong si Buhawi na nandoon ay tuwang-tuwa para sa kanya. Nalalapit na din ang kanilang gapasan. Unang gagapasin ng mga ito ay ang palayan nitong si Buhawi bago ang maisan. Kaya bago ang panggagapas ng mga ito, may mga gagawin munang mga pag-aalay itong si Buhawi. Sa gabing iyon, inihanda na nitong si Buhawi ang kanyang mga pang-alay. Makakasama niya ang kanyang mga matatalik na alalay, sina Manong Udo at Kukoy. Sa lahat ng mga tauhan nitong si Buhawi, ang dalawang ito ang kanyang pinakamalapit na mga naging kaibigan at pinagkakatiwalaan. Bukod kasi sa mababait ang mga ito, sa kanya ay tapat pa. Itong si Manong Udo, may mga karunungan din ito sa mga orasyon at may mga hawak itong mga armas panlaban sa mga kampon ng demonyo.
Kaya katulong ito ni Buhawi sa mga pagpapalayas ng mga engkanto sa tuwing susubukan ng mga engkanto na manggugulo sa kanyang lugar. Makalipas ang ilang mga minuto, nagpapaalam na ang mga ito kay Maya. Kailangan na magawa na nila ang pag-alay dahil sa tingin ng mga ito, uulan ngayong gabi. Paparating na kasi ang Disyembre at tag-ulan talaga sa mga buwan na ito. Kasama naman ni Maya ang kanyang Tita Ason. Ito ang naging alalay na din ni Maya at laging kasakasama. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, simula nang makaalis na sina Buhawi, may mga kakaibang nararamdaman itong si Maya. Mariin niyang pinakiramdaman ang buong paligid at hindi siya maaring magkakamali. Kahit na matagal nang hindi niya nagagamit ang kanyang mga karunungan, kaya pa rin niyang maramdaman ang mga kampo ng kadiliman. Nagtataka itong si Maya dahil simula nang tumira na ang mga ito dito sa bukirin ng Kalye trese, unang bisis ngayon na may mga nagpaparamdam na mga ganitong presensya. Inilihim na lamang ni Maya ang lahat ng mga iyon kay Tita Ason. Ayaw niyang matakot ang matanda nang walang sapat na dahilan. Nagpunta doon sa may bintana ang asawa ni Buhawi at muling pinakiramdaman ang buong kapaligiran. Dito na narinig nitong si Maya ang mga kakatwang mga tunog na hindi niya mawari kung saan galing na mga hayop. Nagkahula na din ang kanilang mga alagang aso at nagtatakbuhan ang mga iyon. Wika nitong si Maya kay Tita Ason. Tita Ason, pakitingnan lamang po ang may pintuan at bintana sa kusina kung naisarado ba itong mabuti. Sagot naman ng medyo may katandaan na ginang. Iha Maya, nakabukas pa ang pintuan doon dahil doon dadaan papasok sina Buhawi mamayang pagkauwi. Isarado mo na iyan, Tita Ason. Kakatok lamang ang mga iyon. Mabilis naman na tumalima itong si Tita Ason. Ngunit napatitig itong si Maya doon sa kusina nang biglang magsisigaw itong si Tita Ason. Kaya mabilis na nagpunta doon ang asawa ni Buhawi. Tanong agad nito, "Bakit, Tita Ason? Ano ba ang dahilan na bigla ka na lamang na nagsisigaw?" Ayon sa kwento nitong si Tita Ason, may nakita itong napakalaking pusa ang mabilis na tumalon sa kanyang harapan. Nagkatitigan pa nga sila ng pusang iyon. Umaangil pa nga ito at makalipas lamang daw ang ilang mga segundo, agad na itong tumakbo papunta doon sa unahan. Sobrang laki daw ng pusang iyon na kasing laki na ng aso. Napaisip itong si Maya. Alam niyang hindi iyon ordinaryong pusa lamang. Sagot na lamang nito doon sa matanda.
Isirado mo na iyan, Tita Ason. Ngayon, napagtanto na ni Maya na presensya ng mga aswang ang umaaligid sa kanila. Maaaring naamoy ng mga aswang na ito ang sarap ng amoy ng kanyang ipinagbubuntis. Samantalang doon sa gitna ng palayan, ginawa na ni Buhawi ang mga pag-aalay doon. Doon na nila ginawa iyon sa gitna mismo ng palayan. Mayroong mga sagingan doon na nakatayo sa maliit na umbok ng lupa. Doon nila ginagawa ang pag-aalay. Napakalawak kasi ng palayan nitong si Buhawi. Kaya doon na nila ginagawa sa gitna ng palayan ang mga ritual na iyon. Matapos na magawa nila ang mga bagay na ito, agad nang umuwi na din ang kanilang grupo. Ngunit habang papauwi ang mga ito, nakakaramdam ng mga pangitain itong si Buhawi. Nag-iinit din ang kanyang katawan. Sa mga ganitong mga pagkakataon, natitiyak niyang may mga umaligid na mga kampon ng demonyo sa kanya. Nagtataka itong si Buhawi dahil unang beses din ngayon na may mga ganitong mga pangyayari. Napansin din agad ito nitong si Manong Udo. At dahil may mga kaalaman din ang matanda, agad natanong nito kay Buhawi. Bakit Buhawi? Gusto lamang ng matanda na makasiguro dahil di hamak na mas malakas naman ang kakayahan nitong si Buhawi kumpara sa kanya. Sagot nitong si Buhawi sa mahinang boses. Manong Udo, may mga kampo ng kadiliman ang nasa paligid. Hindi ko maintindihan kung bakit mayroong mga ganitong mga nilalang na nagpaparamdam sa atin. Sa mahigit sa dalawang taon na paninirahan natin sa lugar na ito, ngayon ko pa nararamdaman ang mga ganyang mga nilalang. Sumang-ayon din ang matanda sa sinabing iyon nitong si Buhawi dahil magkakasama naman ang mga ito simula nang tumira itong si Buhawi sa bundok na ito. Makalipas ang ilang mga sandali, muling umusad na ang mga ito. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mariin nang nagmanman itong si Buhawi sa buong paligid. Masama ang kanyang kutob. Naalala niya ang sinasabi ng kanilang ama na si Badong na huwag silang magiging kampante sa bukirin ng Kalye Trece dahil marami na silang naririnig na mga kababalaghan sa lugar na ito. At dahil buntis ang kanyang asawa, maaaring naamoy ito ng mga aswang at batid ngayon nitong si Buhawi na mga aswang ang nasa paligid. Pang-anim na buwan na ang ipinagbubuntis ni Maya, kasarapan sa mga pang-amoy ng mga kampo ng kadiliman. Makalipas ang ilang mga minuto, pagdating ng mga ito doon sa bahay nila, mas nagulat pa nga itong si Buhawi nang malaman na doon din nanggagaling ang aswang na iyon na nagpaparamdam sa kanila.
Bago nagpapahinga ang mga ito, gumagawa na muna ng mga pangontra itong si Buhawi. Hindi niya mapapayagan na may mangyayaring masama sa kanyang mag-ina. Sa gabing iyon, walang maayos na tulog sina Buhawi at si Manong Udo. Nagtulong-tulong ang mga ito sa pagbabantay sa buong paligid. Dahil makailang beses na nakakarinig ang mga ito ng mga pag-angil sa paligid at mga kaluskos na hindi mga pangkaraniwan. Sinubukan nilang lumabas at hagilapin ang mga ito. Ngunit parang may sapalos na biglang nawawala ang mga nilalang na nagpaparamdam sa kanila. Kinabukasan, pinulong nitong si Buhawi lahat ng mga kasamahan niya at mga tauhan doon. Bukod sa nalalapit na ang kanilang gapasan, kailangan nilang mag-ingat sa mga taong makakasalamuha sa araw ng gapasan. Kailangan na magtutulungan ang mga ito para mabantayan din itong si Maya. Pinaalahanan din ni Buhawi itong si Maya na dapat na mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon. Kinahapunan, nagpasama itong si Buhawi kay Manong Udo para madala doon sa sapa ang tatlo nilang mga kalabaw. Samantalang itong si Maya, nagpasama din ito kay Tita Ason para maglakad-lakad doon sa dulo ng palayan. Kailangan kasi nitong si Maya na mag-ehersisyo para sa ikakabuti ng kanyang sanggol. Makalipas ang ilang mga minuto, habang akmang pabalik na sana sina Tita Ason at itong si Maya doon sa bahay, biglang nakakaamoy ng kakaibang baho ang dalawa na umabot na sa puntong kamuntikan ng mapasuka itong si Maya. Nakakasulasok kasi ang baho na parang mayroong nabubulok na bangkay sa paligid. Sa tingin ng dalawa, maaaring bangkay ito ng mga hayop. Walang balak na hanapin pa ito ng dalawa. Hindi nila kakayanin ang amoy. Ngunit kalaunan, nakakaramdam na naman ng presensya ng kampo ng kadiliman itong si Maya. Habang naglalakad ang mga ito, napag-isip-isip nitong si Maya na maaaring hindi galing sa nabubulok na laman ng hayop ang kanilang mga naamoy. Maaaring galing ito sa mga aswang. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, sa mga pagkakataon na iyon, nandoroon na ang dalawa doon sa mga makakapal na sagingan na nasa gilid ng kanilang palayan. Kasalukuyang tinatahak na ng mga ito ang daanan pabalik sana doon sa bahay nila ni Buhawi. Nang makakita ang mga ito ng limang katao na nandoon sa gilid ng sagingan. Ang inaakala pa nila ni Maya na mga tauhan nila ang mga ito. Kaya tinawag ito agad ni Tita Ason para sana pakiusapan ang mga ito na hanapin ang maaaring bangkay ng isang hayop na nangangamoy doon sa unahan.
Ngunit hindi man lamang sila tinapunan ng pansin ng mga ito. Para kasing abala ang mga ito doon sa gilid ng sagingan. At habang papalapit sina Maya, papalakas na rin ang mga nararamdaman nito na mga presensya ng mga aswang. Kaya napadilat ang mga mata nitong si Maya nang mapagtantong maaring ang limang kalalakihan na iyon ay hindi ang mga tauhan nila. Wika agad nitong si Maya kay Tita Ason. Mukhang hindi mga tauhan natin ang mga iyan, Tita Ason. Nang tumigil na sila sa paglalakad, nasa tatlo hanggang apat na dipa na lamang ang layo nila doon sa mga kalalakihan. Biglang lumingon ang limang ito ng sabay at kitang-kita nila sa malapitan ang hitsura ng lima. Kakaiba ang pagkaitim ng kulay ng kanilang mga mata. Madumi ang mukha ng mga ito na parang mga pulubi. Pati ang kanilang suot, ngayon pa lamang nila napansin na marungis pala ang kasuotan ng limang kalalakihan. At ngayon, unti-unting naamoy na naman nila ang nakakasulasok na baho. Napaduwal na ng tuluyan itong si Tita Ason at hindi na nakayanan ang naamoy. Habang itong si Maya, nakakaramdam agad ito ng panganib. Kaya nagpakatatag ito at hindi na pinansin ang mga nakakasulasok na amoy. Nakipagtitigan na ang dalaga doon sa mga kalalakihan at dahan-dahan na din na hinugot nito ang laging daladala na sanggot kahit na saan man papunta ang mga ito. Sa isip nitong si Maya ngayon, kahit na buntis siya, kaya niyang kitilan ng buhay ang lahat ng mga ito kapag mayroong gagawing masama ang lima sa kanya. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, tumayo na ang mga kalalakihan habang nakatitig pa rin ito kay Maya. Nakita pa nga nitong si Maya na naglalaway pa ang dalawa sa mga ito habang nakatitig sa nakaumbok niyang tiyan. Buong tapang na wika nitong si Maya. Huwag kayong magkakamaling kantiin ang anak ko sa aking sinapupunan. Hindi ko kayo bubuhayin, mga demonyo. Sa narinig nitong si Tita Ason, agad itong napatitig kay Maya at pagkatapos tumitig ito doon sa limang mga kalalakihan. Naguguluhan itong si Tita Ason kung ano ang ibig sabihin ng babae sa kanyang sinasabi. Bakit nasabi nitong kampo ng demonyo ang limang kalalakihan?
Makalipas ang ilang sandali, kita nilang ngumiti ang mga iyon at pagkatapos agad din na naglalakad ng ubod ng bilis na sa loob lamang ng limang mga segundo. Agad nang nakakarating ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng palayan kung saan ay napaka-imposible. Kahit kasi na tumakbo pa ang mga ito, imposibleng agad na marating ng mga ito ang kabilang bahagi ng malawak na palayan sa loob lamang ng limang mga segundo dahil malayo ito galing sa sagingan. Dito na kinikilabutan itong si Tita Ason sa kanyang nakita. Tanong nito agad kay Maya. Maya, anong klaseng mga tao ang mga iyan? Bakit gano'n na lamang kabibilis ang mga ito? Sagot nitong si Maya na nanginginig pa rin ang buong katawan dahil sa naramdamang galit. Mga aswang ang mga iyon, Tita Ason. Maaaring pakay ng mga ito ang aking ipinagbubuntis. Magkakamatayan muna kami bago sila magtatagumpay. Jesus Mariusip, Panginoong mahabagin, may mga aswang pala ang naninirahan sa lugar na ito, Maya. Tita Ason, maaaring galing ang mga iyan doon sa kabilang mga kabundukan at naamoy lamang ng mga ito ang aking ipinagbubuntis. Tara na, Tita Ason, kailangan ko nang magpahinga. Nagpakawala muna ng ilang mga usal itong si Maya. Batid niyang may mga iniwan na mga orasyon ng mga pangmarka ang mga aswang na iyon sa kanya. Agad niyang winasak agad ang mga ito.